Hindi ko kasi nakita yun eh. Akala ko talaga maletang may pera. Maleta lang, oo. Uh, na sinasabi nga doon daw ho yung mga perang kanyang pinadala at dinala ho sa tahanan po ni uh, dating Speaker Martin Romualdez. Marami po nagsasabi dito sa statement na to, talaga namang uh, uh, dapat na imbestigahan, walang paliligtasin kaugnay po ng uh, naturang mga anomalya sa pambansang pondo po ng ating pamahalaan. Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert at dating presidente po ng I B P, nasa ating pong linya. Attorney Cayosa, good morning po. Kumusta na ho kayo, sir? Attorney?
Good morning at magandang umaga po sa ating mga kababayan.
May mga pauna na hong mga reaction siguro narinig kayo nung Biyernes pa, pero sa tingin nyo personally, ano ho yung dating nung uh, statement na yon o pahayag na yon o expose na yon o pag-amin ni dating Congressman Zaldy Co, Attorney Cayosa?
Maganda na imbestigahan yung kanyang pahayag, pero mas maganda na umuwi siya dito at humarap at sabihin yan under oath.
Mm-hmm.
Sapagkat uh, kung sa batas ang pinag-uusapan, yung isang alegasyon na sinasabi na hindi naman uh, sinusumpaan at hindi naman pumapayag na matanong siya tungkol dito, eh masyadong mababa ang uh, probative value niyan.
Mm.
Uh, pangalawa, uh, ang problema ni Mister Zaldy Co ngayon uh, ay yung kanyang timing.
Na-
So nagiging suspect tuloy ang kanyang timing, bakit ngayon lang?
Mm.
At uh, bakit uh, wal- walang walang uh, mga uh, detalye, di ba? So yun ho ang kanyang uh, predicament ngayon. Pangatlo, eh, ngayon ho, eh, nakakasuhan na siya ng uh, mabibigat na kaso kasi nga may mga nagtestigo at may mga resibo, kumbaga, at under oath sa harapan mismo ng mga senador at ng I C I yung mga nagtestigo laban sa kanya. So medyo polluted source ngayon ang pinanggagalingan ng ganyang klase mga revelasyon. Kung totoo man yon, dapat imbestigahan, pero kinakailangan uh, panindigan niya under oath at uh, umuwi siya at harapin yung mga uh, at dito niya sabihin sa mga persons with authority.
Mm. So, ibig sabihin yung kanyang hamon o challenge sa D O J, sa Senate Blue Ribbon Committee, at maging sa Ombudsman na imbestigahan ng Pangulo at si Speaker Martin Romualdez. Dapat eh, ipakita niya muna ang kanyang kahandaan na bumalik dito at uh, panumpaan yung kanyang mga pahayag. Ganun po ba yung Attorney Cayosa?
Oo, importante yon uh, sapagkat uh, uh, yung, yung sinasabi niya ngayon, eh, parang hearsay. Eh. Sabi, uh, sinabi daw sa kanya ni Secretary Pangandaman, tapos uh, yung mga sinasabi niya pang mga ibang detalye, eh, sa common sense pa lang, may mga butas na, di ba? So, mas maganda talaga na umuwi siya at sabi niya and be subjected to uh, examination, di ba?
Mm-hmm.
Matatanong siya sa mga detalye, gaya ng pagtatanong dun sa iba pang mga lumulutang na witnesses o kasangkot sa eskandalong ito.
Mm-hmm. Pero uh, mula pa nung Biyernes, mukhang mati- matindi raw ho ang epekto sa publiko, lalo na ho yung uh, mga tinatawag na mga keyboard warrior uh, sa social media na parang uh, dahil sa statement na yon, eto na, sure ball na. Oo, may, may an- anong dapat uh, na pagtrato doon, lalo't lalo na ng isang simpleng mamamayan, yung nag-oobserba at nakikinig na tumatanggap ng mga detalyeng ito na nanggagaling po sa social media, both coming from Zaldy Co and galing din naman sa Malacanang, uh, Attorney Cayosa.
Una, yung panawagan na panagutin kahit sino, presidente man, speaker man, o kahit sino, dapat patuloy yun. Hindi naman natin kinakailangan ng isang Zaldy Co o isang, isang revelasyon na ganyan o isang video na ganyan para ipagpatuloy yun.
Mm.
So dapat maliwanag ho sa lahat Pilipino yan. Sino man ang sangkot dito, dapat managot. Walang sasantuhin, walang ililihis. Pangalawa, tayo naman na super hilig tayo sa social media, eh, dapat mag-ingat tayo at mapanuri, di ba?
Mm-hmm.
Kasi yung mga sabi-sabi na ganyan, hanggat hindi subjected to closer scrutiny at hanggat hindi yan pina, uh, sinusumpaan, eh, sa batas, uh, mababa ang probative value niyan. So baka lang makuryente tayo at uh, yan ay kasama sa isang mas uh, complex na plano, di ba, na gamitan na ngayon eh, laglagan, gamitan.
Uh, uh, <laughs>
Kailangan mas mapanuri ho tayong lahat. Tuloy ang ating panawagan na managot, ma, lahat sino man yan, pero mapanuri tayo kasi kanya-kanyang mga bitaw na ng mga bombshell.
Tama.
So pwede ring diversionary tactic dyan, pwede ring just to save himself, o kaya uh, ginagamit siya ng may mga ibang interest at may mga ibang pakay. So uh, maganda na lumalabas yan.
Oo.
Lalo na ngayon, isa rin uh, man, ang tinitingnan natin, uh, yung mga ganyan, pwedeng ma-manufacture, pwedeng gumawa, merong pwedeng may taong nasa likod niya na nagkukumpas. Yun dapat sinusuri natin. At yan mangyayari sana kung na-open siya sa mga tanong, di ba? Mga clarificatory questions para matesting natin ang kredibilidad at authenticity ng kanyang sinasabi.
Mm. Alam niyo, may, sa tingin ko, ang isa rin sa dahilan kaya may, may binabanggit ko ganyan na uh, Attorney Cayosa, hindi natin alam kung ano ho ang nasa likod ng uh, kaisipan ng isang tao. So maaring uh, may ganyan tayo maririnig na pahayag tapos uh, uh, we all uh, uh, take it without a grain of salt. Ibig sabihin, paniniwalaan natin agad. Hindi natin nakikita yung tao, hindi nasasalang sa pag-scrutiny. Sa oras na siya'y sumalang sa pagtatanong at pagsusuri o pag-iimbestiga, biglang babaliktad pala, parang tayo rin pala magmumukhang katawa-tawa, no? Attorney Cayosa? Kung hindi nat- kung hindi natin pag-iisipan na titingnan ito, tatratuin ito ng ganon na parang hanggat hindi ka namin nakikita ng personal, hanggat wala ka rito, hindi walang bigat yung sinasabi mo, Attorney Cayosa.
Yun nga.
Tama ba yung ganong uh, pag-iisip?
Tama ho. At uh, isa pa, eh, eh di, sige, bumalik ka dito, isoli mo yung mga ninakaw mo. Kasi siya mismo inaano.
Wala daw ho siyang wala daw siyang napala, wala daw siyang napakinabangan. <laughs>
<laughs> Eh, yun, yun ngayon ang ganyang sinasabi. Pero eh, tayo ho ba maniniwala na gagawin niyang kasangkapan?
Sana hindi na lang sabi sabi dito sabi dito ni Andy, paputol ko lang kaya sabi dito ni Andy, sana lang daw hindi sinabi 'yon.
Di ba?
<laughs> Okay na sana.
<laughs>
Kaya lang sinabi, sana lang daw hindi sinabi. Bakit yung Andy talaga? Attorney Cayosa, go ahead po.
Y- yun nga ho eh, ninakawan na tayo, malinaw naman yan, di ba? Uh, siya sangkot yan. Uh, ayun dun sa mga uh, kasabwat niya at hindi lang iisa, marami ang nagsasabi at meron silang mga mga prueba, di ho ba, dokumento at iba pa. Ngayon, sinasabi niya biglang, oo, nagamit ako, limpak-limpak na salapi, pero wala akong pakinabang yan. So para bang, hello, di ho ba, yung uh, uh, malaki man o maliit, it doesn't, uh, it doesn't uh, add up, di ba?
Mm-hmm.
So para bang ninakawan niyo na kami, eh lulukohin niyo pa kami o kaya gagamitin niyo pa kami sa ibang bagay.
Speaking of it doesn't add up o illogical, nung Biyernes may narinig ako kay Senador Panfilo Ping Lacson. Uh, si, si Senador Lacson, matagal itong ano ha, matagal na ito sa pagsuri uh, sa budget ng pamahalaan. Wala na maging senador ito. Talagang isa ito sa mga mga lagi nating nakakausap when it comes to budget at yung mga questionable provision sa ating pambansang budget. May sinabi siya na parang hindi naman kaya parang hindi ka panipaniwala, natatawag ka pa sa uh, BICAM para magpasok. When in fact, eh, pwede mong gawin yan sa pagsusumite pa lamang ng National Expenditure Program kung gusto mong taasan ang N E P at uh, maglagay ng pondo roon. Uh, taliwas doon sa mga aksyon o Ginagawa ng Pangulo ang mga pangyayari mula noong uh, ibito niya yung budget, i-hold niya yung budget na questionable dahil mas malaki ang pondo ng infrastructure o ng D P W H sa Department of Education, hanggang doon sa nagsona siya na binanggit niya yung mahiya naman kayo at yung malimit niyang pagsasabi ng mga walanghiya na ayon po sa ilang mga observer, pinariringgan niya ay itong si Zaldy Co. Ano, anong, anong bigat nung ganong uh, statement din? Una muna, galing kay Senador Lacson na Attorney Cayosa.
Well, maayos ho na obser- obserbasyon yon. Ako nga ho, nung na, na, narinig ko, na, na panood ko yung kanyang expose, kuno, no, yung video, eh ito ang unang ano, eh kung, kung hindi na kinakailangan insert yan kasi ang tagagawa ho ng budget, ang executive branch eh. So doon pa lang sa pag-submit, eh di maglagay na sila doon ng uh, kanilang paboritong uh, items, diba?
Mm.
So you don't need the BICAM to do that. Pangalawa, kung talagang ito sinasabi niya, nangyari ho yan twenty twenty-five.
Mm.
Eh itong kalokohan na ito, matagal na ho nangyayari ito eh. Hindi lang naman ngayon, di ho ba? So anong nangyari dito? Biglang nakisawsaw ang presidente. So ito ho yung mga at, uh, yung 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 uh, sasabihin pinadaan pa sa sa secret, budget uh, secretary eh at yung yung in the reality of budget making, no, at uh, legislation at yung mga poder ng bawat sangay ng gobyerno under the Constitution, eh hindi na da, hindi na kailangan yun eh.
Mm.
So bakit i-expose pa ng presidente ang sarili niya uh, dito sa isang congressman na alam naman niya nakakampi ng uh, mga Duterte uh, noon pa.
Mm.
So, eh, di ba sa panahon yan, eh, yung hindi na sila nagkakaintindihan, may hidwaan na. So, why would he do something like that? Intindihin ho natin, we have to have a longer view. Itong si Zaldy Co, nag, naging makapangyarihan yan, lumago ang negosyo niya noong mga ilang taon na bago pa yung administrasyon na ito. So, yung he doesn't add up.
Mm.
Eh. It's illogical. Kumbaga, kumbaga, kulang o walang common sense yung kanyang sinasabi kung susuriin natin.
May punto pala si Senador Lacson, no, sa pag pagkakaunawa niya doon sa video na yung unang video. Anyway, Attorney Cayosa, ako po nagpapasalamat po muli sa inyong uh, binigay po ganyang mga impormasyon at uh, mga konting gabay rin sa ating mga kababayang mga nag-iisip. Aha, alam naman natin, haters will always hate. So alam na natin kung ano yung <laughs> pwede nila sabihin sa mga puntong ito. Pero marami ho tayo magagaling po mga mag-obserba ng mga kababayan natin. Attorney Cayosa, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat ho. Tuloy natin panagutin ang lahat, pero mapanuri ho tayo rin sa lahat.
Tama po. Yon, at iwasan yung mga nananamantala dahil karamihan sa mga nananamantala sa ganyang sitwasyon, meron ding usapin ng korupsyon.
<laughs> Yeah.
Thank you po, Attorney Cayosa. Salamat po sa inyo.
Okay, magandang umaga po.
Constitutional law expert at dating presidente po ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa, mga kapuso, inyo po napakinggan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.